Magandang tanghali ulit sa lahat. Ang oras ay alas dose. Alas dose dos na, to be exact. Ang location natin, nandito tayo sa may Lamesang Bato, Ternate, Cavite. May nakasabay tayo dito na mga lokal, dito sila naglalaba. Boss, magandang araw. Dito naglalaba yung mga lokal sa napakalinis na ilog ng Ternate. Bali, ito yung napuntahan ko nung nakaraan, yung forestry. Bukod pala doon, meron pa palang forest four. Sabi ng mga lokal dito na nakasabay natin dito. Yung pinuntahan natin na forestry, meron pa pala yung karugtong. Forestry tsaka forest four pala yun. Magkasunod pala yung ilog na yun. Ngayon, ito ngayon yung Lamesang Bato. Ito yung, nasa, yung taas, yung pinakataas. Meron doon falls. Boss, saan dito yung ano, yung sinasabi nilang secret, secret pool?
Ayan, yan, yan lang.
Ito?
Oo. Maganda dyan pag malakas ang ulan kasi talagang tumatalon yung tubig.
Okay. Pwede pumunta ron?
Oo, pwede. Hanggang taas. Diyan lang.
Pwede naman samahan, boss. Sandali lang. Kahit sandali lang.
Tara.
Yes, papasama ko sa lokal.
Oo.
Tama-tama, may lokal dito. Ano pangalan mo, boss?
Edgar.
Si Boss Edgar. Papasama ko sa kanya. Meron kasi dito yung tinatawag na ano na secret Secret Falls o Secret Lagoon. Secret Lagoon din tawag doon, ah, boss, no?
Pero mayroon pa rin paliguan sa bandang baba. Sinasabi nilang Blue Lagoon.
Ah, yung Blue Lagoon, napuntahan ko na yun.
Ano po ba?
Sa may Kaybiang. Mm. Ito pupuntahan namin yung ano, yung Secret Falls dito sa may Lamesang Bato.
Papahinga.
Ah.
Dito kami pag summer.
Ah.
Pag ganito, pag tag-ulan, medyo maganda. Kasi ang tubig.
Kapag tagulan, mag maganda ang tubig dito.
Oo.
Pero palagi kayo dito naglalaba.
Oo, lahat kami dito, naglalaba.
Dito raw ang labahan nila.
Naglalaba, naliligo.
Ligo, laba.
Tama na rin pangangahoy ko.
Tsaka ano, dito sila nangunguha ng ano, ng kahoy pang ano, pang siga sa lutuin.
Lahat na.
Pangluto.
Sa ang tubig kasi dito, pwede mong inumin kahit saan ka uminom.
Bukal talaga.
Oh, mali, mali, malinis to.
Oo.
Wala talagang kabahayan yan.
Malinis pala to, no?
Oo, malinis.
Tsaka ano, walang basura, no?
Oo. Ma, may basura lang. Yung naliligo kasi ng iba, yung basura nila, pag uwi nila, iniiwan na lang.
Yun lang.
Kaya medyo marumi pag ano, summer.
Ito na yung ano, yung taas ng Lamesang Bato. Buti sinamahan ako ni boss.
Marami namang naliligo dito.
Ah, marami raw naliligo dito. Ngayon lang kasi nag-uulan na, no?
Four, four, nakababa na kayo doon.
Sa?
Four, four. Kasunod ng three.
Yun nga, sabi nga ni Missus mo yan.
Oo.
Isa lang napuntahan ko dun eh. Dalawa pala yun.
Four, three.
Oo.
Oh, may four pa yun.
Yun, ang ganda. Ito pala yung Secret Falls ng Lamesang Bato.
Maganda dito pag malakas ang ulan. Kaya makikita mo tubig dyan, tumatalon. Malakas.
Ganda. Ganda oh.
Yung iba lang kasi hindi marunong magdala sa ano eh. Yung mga basura nila.
Yun. Salamat sa'yo, boss.
Oo. Sige, sige.
Thank you. Punta lang ako saglit ah.
Ah, sige po. Ano ang pangalan ng vlog niyo po?
Ah, KuyaBrusco.
Ha?
KuyaBrusco. Ito lang nakakalungkot dito. Iniiwan yung mga kalat, uh, balat ng chichirya, bote ng mineral. Yan. Ito yung Secret Falls ng Lamesang Bato. Nasa taas siya ng ano, Lamesang Bato. Ganda. Mukhang malalim to. Ganda niya. Yan. Secret Falls ng Lamesang Bato. Unlock. Maraming salamat sa lokal na nag-guide sa atin dito. Thank you Lord. Thank you Lord sa magandang kalikasan na binigay mo sa amin. Napakaganda ng lugar na to. Napakaganda.
Hindi siya, ano, hindi siya puntahin ng tao ngayon dahil nag-uulan na. Mga lokal lang nakita natin dito na abutan. Ganda. Thank you Lord. Thank you Lord sa kalikasan.
Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama ba bang init ng yakap mo ang hinahanap ko? Minsan gusto kong tumawag sa'yo.
Yun, yun. Balik na tayo sa baba. Na-experience na natin yung magandang kalikasan dito sa tinatawag na Secret Falls ng Lamesang Bato. Titingnan ko kung may maaakyatan ba mula dito para makita yung pinakataas. Kung walang akyatan, wala makita ang akyatan dito. Eh, balik na lang tayo. Balik na lang tayo sa baba. Sa mga gustong pumunta dito, sana huwag kayo mag-iwan ng kalat. Dami nag-iwan dito ng mga balat ng chichirya at bote ng mineral water. Oop, madulas. Madulas yung mga bato. Ayun. Malaking tulong yung ilog na to sa mga lokal dahil dito sila naglalaba. Malinis yung tubig dito. At kapansin-pansin dito tong tubig na to. Pinagkukuha na ng source ng tubig.
Dito may trail pa yata dito. Pero ano na, natabunan na ng mga halaman yung trail. Wala nang trail dito. Yung trail lang dito, yung palabas. Punta dito sa Mini Lagoon at papunta dun sa Secret Pool. Ah, Secret Falls. Ganda, ang ganda dito. Sakto may mga lokal na naglalaba. May nakasama tayo dito. Boss, maraming salamat sa inyo ah.
Sige po.
Na-experience ko yung magandang kalikasan dito.
Oo.
Ganda.
Kahit kami, palagi nandito talaga eh.
Oo. Talagang dito talaga kayo naglalaba.
Oo, nilaba, liligo, kung saan saan. Kung saan na yung gusto namin, minsan dyan sa
Ah. <laughs> Ang swerte nyo, ah, libre kayo sa tubig ah.
malamig. Oo.
<laughs> Ito, anong tawag to? Sa falls na to. Sa falls na to, ang tawag niya dito?
Ano lang yan, yung oo, mini pool.
Mini falls lang. Ito, may mini falls dito. Mini falls ng Lamesang Bato. Tapos yung kanina, Secret Falls ng Lamesang Bato. Dito, malalim din to, boss.
Oh, malalim din yan.
Malalim din pala to. Hanggang ano ko na rito, hanggang tuhod ko na rito. Siguro doon, mga lagpas tao na doon. Doon.
Oo, meron.
Lagpas tao na daw doon. Ah, nagtatalunan sila dito.
Talaga dito, malamig.
Bakit pala ito tinawag na Lamesang Bato?
Gawa ng yung mga bato dito kasi parang ayan o.
Ha?
Kagaya niya, malapad yan eh.
Ah, oo, oo. Parang lamesa, no?
Oo.
Yan.
Parang lamisa talaga siya.
Parang lamesa pala daw yung mga bato dito. Ayan, no? Parang lamesa siya. Kaya, ano boss, naka, nakagisnan nyo na na Lamesang Bato ang tawag dito.
Oo, oo.
Nakagisnan nyo na.
Yun na talaga tawag.
Talagang tubong Ternate talaga kayo.
Kami?
Oo.
Eh, hindi naman. Probinsya namin ay napakalayo.
Pero matagal na kayo nanira sa Ternate.
Oo, tagal na. Oo.
Nung tumira kayo dito, Lamesang Bato na ang tawag dito talaga.
Oo, yan, ganyan na talaga.
Yun. Ganda dito.
Malamig.
Malamig, tsaka, malamig yung tubig tsaka presko.
Presko ang hangin.
Presko, napalibutan tayo ng uh, nature na nature. Ang maririnig mo lang dito yung huni ng ibon tsaka yung kuliglig. Boss, maraming salamat ulit ah.
Sige po.
Thank you, thank you. Thank you, Lord. Napakaganda ng kalikasan. Sa mga gusto pumunta rito, sana huwag kayong magkakalat. Huwag kayong mag-iiwan ng kalat para mapanatili natin yung ganda ng kalikasan na binigay sa atin ng Panginoon. Yun, kung nagustuhan niyo yung video natin dito sa Secret Falls ng Lamesang Bato, pakilike na lang po. At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na episode. Muli ito ang inyong KuyaBrusco. Bye-bye and God bless. Thank you. Thank you, boss. Baka gusto niyo mag-shoutout? Shoutout, gusto niyo?
Sige po.
Ah, teka, teka.
Ah, shout out nga pala sa mga kaibigan ko na hindi nakakarating dito. Sana mapuntahan nyo po dito at napakaganda, malinis, tsaka tahimik.
Mga kamag-anak.
Yun.
Mga kamag-anak niyo sa probinsya.
Ah, yung mga kamag-anak ko dyan sa probinsya, mga kakilala. Pag kayo pumunta dito, napakaganda, malinis. Shout out nga pala dyan kay ano, mga Otsutori na pamilya. Dyan sa Aurora, Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you, salamat sa inyong panonood. At saka pakilike na lang po sa vlog po na ito kay KuyaBrusco po na vlog. Ah, like nyo po, tsaka share. Huwag nyo pong kalimutan. Salamat po. Thank you.
Ayan na.
Hindi ako alam to.
O, sige, shoutout niya.
Salita ka na sa kamera.
Shoutout sa kaklase mo. Mga kalaro mo, sabi mo.
Shout, shout out kay Ate Jayjay.
Shoutout sa kapatid ko, ganun.
Ayun na, dali na.
Dali.
Dali na. Eto si Mata! <laughs>
<laughs> Ito boss, binigay ko sa yung souvenir.
Okay.
Ito yung mga bracelet na ginagawa ko. Ito, ano to, ah, ito, ang ginamit ko dito yung sungay ng kalabaw at saka bato na galing sa bulkan. Lava, lava stone.
Mapaganda, no?
Oh, itong itim na to. Bato yan na galing sa bulkan. Tapos ito, sungay ng kalabaw yan galing.
Yan, ginawa ko siyang bracelet. Ibigay ko sa'yo dahil uh, sinamahan mo ako dito sa ano.
Okay. Thank you po. Salamat po sa vlogger na si KuyaBrusco po. Ah, paki-follow nyo po ang ano niya, mga video niya at saka ano, ah, like lahat na para makita natin yung mga video niya dito sa buong Cavite ng mga kalikasan. Yon.
Thank you, thank you. Sa mga gustong sumuporta sa ating channel, meron tayong kalakal. Ito yung kalikasan bracelet. Ito yung gawa sa sungay ng kalabaw at prayer beads. Ito naman yung isa ay gawa rin sa sungay ng kalabaw. At meron siyang beads na gawa sa ano, uh, bato na galing sa bulkan. Itong itim na to. Tapos ito yung sungay ng kalabaw. At itong pinakahuli ay kombinasyon ng iba't ibang beads. Sungay ng kalabaw, buri beads, saka gemstone. Ayan, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong uri ng beads at sungay ng kalabaw. Yan, tatlong klase na yan na bracelet. Kung gusto nyo magkaroon, may kasama itong libreng sticker ni KuyaBrusco. Pili lang kayo sa tatlong design na to. Tapos i-message nyo ako sa Facebook page KuyaBrusco. two hundred fifty each. two hundred fifty each. Isang piraso, two hundred fifty. Kasama na doon yung packaging at shipping fee. Yan, pili lang kayo. Tatlong klase yan. Itong walong klase na beads na gemstone. Itong bato na galing sa bulkan. At yung prayer beads. Yun. Maraming salamat sa mga gustong sumuporta. Message nyo na ako sa ating Facebook page, KuyaBrusco.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Ah, napakalayo na ng umpisa, gusto kong kumonekta sa napakalayo para lamang ako.